Magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal kong kamundo. Sa lahat po ng mga hindi nag-escape ng ads, sa mga nag-like, sa mga nag-comment, at nag-share ng ating kwentong ito. Maraming maraming salamat po sa inyo. Mga mahal kong kamundo, narito na po ang pagpapatuloy ng ating kwentong ito.
Ngayon ay masasaksihan ko mismo gamit ang aking dalawang mga mata sa kung paano nga ba bumanat ng mga pagpalo o pag-atake ang malagintong panabong mukha no. Hmm. Oh, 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 oh.
Ang nooy sabi ni Monsignor sa kanyang sarili habang ang mga ito'y makikitang nakikipagsiksikan sa mga taong nasa gilid ng sabungan. Ilang sandali pa nga'y pareho nang makikitang magkaharap na sa gitnang bahagi ng sabungan ang dalawang sina Itay Kano at si Mister Robles. At pareho na nga nilang hawak ng buong ingat ang kani-kanyang mga panabong. Tahimik lamang noon si Leon habang mariin niyang pinakikiramdaman ang paligid at ang dalawang mga sabongerong magkaharap, magkasabay na gumanti ng pagtuka sa bawat isa ang dalawang mga panabong nang ito ay kanilang pinagharap. Kung kaya't ay nagpasya na nga silang tanggalin na ang mga nakapasak na kaluban sa kani-kanyang mga kargadang tari at magkasabay na nga nila itong binitawan sa sahig ng sabungan. Nagpamalas kaagad ng mga sunod-sunod at walang humpay na mga pagpalo kay Malaginto ang nooy agresibong-agresibong itim na panabong at nagawa niyang patalsikin sa gilid o harang ng sabungan si Malaginto. Hindi lamang yun, nagawa rin niyang ikalat sa paligid o sahig ng sabungan ang mga gintong balahibo ni Malaginto gamit ang kanyang matalas at matulis na taring ikinarga sa kanya ni Leon. Dahilan upang makikita ng pasimpleng napangisi itong buteteng si Mister Robles, ganoon din si Leon at ang mga mamumustang pumusta sa kanilang panabong. Lalo pat sinundan kaagad ng agresibong itim na panabong si Malaginto at muli niya itong pinaspasan ng mga pagpalo. Muling tumalsik papalayo si Malaginto sa kanyang kaharap na panabong at nagkaroon pa ng marka o guhit sa lupang sahig ng sabungan ang mga matutulis na mga kuko ni Malaginto dahil sa lakas ng mga pagpalo o pag-atake ng kanyang katunggaling panabong sa kanya. At ang mga sitwasyon o mga ganoong kaganapay ay siyang naging dahilan upang magsigaw ang lahat ng mga mamumustang nasa paligid ng sabungan. Ganoon pa may, sa kabila ng mga nakamamanghang bilis at lakas ng mga pag-atake ng itim na panabong sa aming Malagintoy, nagtataka ang lahat dahil sa hindi man lang kababakasan o kakikitaan ng kung anumang tinamong pinsala, ng kung anumang tinamong pinsala sa kanyang buong katawan. Si Malaginto, kalmado ito, hindi hinihingal. Higit sa lahat ay hindi ito gumaganti ng mga pag-atake sa kanyang katunggaling panabong. Sa halip ay puro mga pag-ilag, pag-iwas at paglayo lamang sa itim na panabong ang kanyang ginagawa. Kung kaya't nagkaroon na ng mga namumuong mga hinala o mga pagdududa itong boteteng si Mister Robles dahil
Papaanong bakit? Bakit ni ayaw gumanti ng pagpalo sa aming panabong ang malagintong yan? At ni hindi man lang ito hinihingal. Hindi maaari ito,
ang sabi ng boteteng si Mister Robles sa kanyang sarili habang sinusundan niya ng kanyang paningin ang dalawang mga panabong. At ganoon rin ang hitsurang meron itong magtataring anak ni Lolo Virgil na si Leon. Panaag rin sa kanyang hitsura ang matinding pagtataka at pagkalito patungkol sa aming malagintong panabong nang walang ano-ano'y magkasabay na lumipad sa ere ang dalawang panabong at nang ang mga ito'y magpang-abot doy, nakakahilong palitan ng mga pagpalo ang kanilang ipinamalas sa lahat ng mga taong nasa labas o paligid ng sabungan at maging sa lupang sahig ng sabungan. Nang silang dalawa'y bumagsak doy, ay walang ni isa man sa mga taong nasa sabungan ang makakapagsabing kung sino sa dalawang panabong ang meron ng tinamong pinsala ng tari sa kanilang mga katawan dahil sa bilis ng kanilang mga pagkilos at paraan ng mga pagpaloy. Halos masasabing lahat ng sulok ng sabungan ay narating na ng dalawang mga panabong. Ngunit kapansin-pansin ang nooy ipinakikitang bilis at lakas ng itim na panabong sa pakikipagbakbakan dahil sa parabang medyo bumagal na ito. Hindi lamang yun, mayat maya na rin ang pagbukas-sara ng kanyang tuka, samantalang si Malaginto'y nananatiling brusko, kalmado, at para bang hindi nito pinapansin ang mga pag-ataking ginagawa sa kanya ng itim na panabong. Ilang sandali pa'y bigla na lamang na lumagapak sa gilid o harang ng sabungan Malapit sa mismong kinatatayuan ng magtataring si Leon, ang itim na panabong, matapos siyang pagkalooban ng mga sunod-sunod na mga pagpalo sa kanya ng aming alagang si Malaginto at nooy.
Eh, hindi! Hindi maaari ito! Ang aking panabong!
Ang nooy pasigaw ng pagkakasabi ng nooy. Nakakunot na ang noong buteteng si Mister Robles, samantalang si Leon.
Ha, ah, hindi! I- imposible ito! Papaano ang aking ikinargang taring pinait ko sa aking mutyang batong hasaan o kaskasan ay tumabingi sa paang pinagkabitan ko sa aming panabong. Di samantalang mahigpit ang pagkakalagay ko noon. At isa pa, hindi. Totoo ba ito? Ah, ang talim ng aking tari ay nananatiling malinis, samantalang kay Malagintoy, pasan at duguan ang kanyang paang pinagkargahan ng tari. Natalo. Natalo ang panabong na aking kinargahan ng aking tari. Imposible ito.
Wala nang ang sinayang pang mga pagkakataon ang sentensyador ng sabungan. Idineklara kaagad nitong panalo ang aming malagintong panabong dahil nang bumagsak sa lupang sahig ng sabungan na nasa may parteng gilid o harang ng sabungan ang naturang itim na panabong ay otomatiko na nga itong nangisay-ngisay hanggang sa ito'y mawala ng buhay. Marami itong tinamong pinsala at mga tusok ng tari sa kanyang buong katawan galing sa kargadang tari ng aming alagang si Malaginto at ni hindi man lang nagawang ibaon ng itim na panabong ang kanyang kargadang taring inilagay sa kanya ng magtataring may mutyang si Leon.
Panalo! Panalo muli ang hari ng sabungan! Este, ang totoong hari ng sabungan si Malaginto.
Ang masaya at may halong pagbibirong pagkakadeklara ng sentensyador ng sabungan dahilan upang
Leon, anong ibig sabihin nito? Papaanong natalo at ni hindi man lang nagawang lagyan ni isang tusok ng tari ang malaginto ni Kano ng aking... Oh, shit, Leon! Huwag mong sabihin na nanaginip lamang ako. Ipaliwanag mo ito.
ang gigil na gigil At punong-puno ng galit na pagkakasabi ng buteteng si Mister Robles sa kanyang kaharap na si Leon habang mahigpit niyang hawak ang dalawang paa ng nooy wala ng buhay at wala ng taring itim na panabong. Bo- boss, ang totoo'y pasensya na po. Dahil katulad niyo po'y hindi po ito ang aking inaasahang mangyari. Nabigo akong pabagsakin ang ating panabong ang malagintong yan sa hindi ko malamang dahilan. At ngayon lamang ito nangyari. Ang mahinang sagot sa kanya ni Leon.
Ha, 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 ha. Ganoon ba, Leon? Alam ko namang totoong ginawa mo ang lahat para sa ikakapanalo ng ating panabong. Pero siguro nga'y totoong mandirigmang panabong itong malaginto ni Kano. Hindi ba iho, Leon?
Ang malumanay subalit may laman at makahulugang sagot kay Leon ni Mister Robles. At pagkatapos nooy, magkasama silang dalawang hinarap si Itay at si Mang Iko kung saan ay kasalukuyan ang nasa labas ng sabungan sila Itay. At kasama na nga nila doon ang iba pa sa kanilang mga kaibigan. At doy,
Terso de la Reba alias Kano, binabati ko kayong lahat sa pagkapanalo ng, sa pagkapanalo ng inyong malaginto dito sa aming inaasahang panabong. Narito ang inyong bihag na panabong at tama ang mga sinasabi o mga usap-usapang tunay ngang totoong hari ng sabungan. Yang inyong malaginto, hindi ba, Leon?
Ang sabi ni Mister Robles kina Itay, subalit wala silang kaalam-alam na yun ay pakitang tao lamang. Walang katotohanan lahat ang kanyang mga sinasabing yun dahil ang totoo'y hindi matanggap ni Mister Robles ang kanyang pagkatalo sa larong sabong, lalo na't ang kanyang kahihiyan. Wala ring kaalam-alam si Leon sa mga maaaring susunod na mangyayari. Buo ang kanyang paniniwalang totoong tinanggap na ng kanyang buteteng amo ang kabiguan ng kanilang panabong. Mister Robles at um, sa'yo Leon, maraming salamat sa inyong dalawa dahil kahit papaano'y naipakita ng ating mga alagang mga panabong ang kanilang magagawa upang magtagumpay lang sa bakbakan. Huwag kayong mag-alala kung sakaling mayroon pa kayong mga panabong na gusto niyong ibangga kay Malaginto, ay walang magiging problema sa bagay na yon. Ang sagot sa kanila ni Itay. Subalit wala silang kaalam-alam sa nooy namumuo ng masamang plano sa isip ni Mister Robles.
Ganoon ba, Kano? Sige, papaano?
Mukha yatang kinakailangan na nga naming bumalik sa bayan.
Ang sabi sa kanilang lahat ni Mister Robles, naunang humakbang ng kanyang mga paa papalayo kina Itay si Leon at nasa kanyang likuran si Mister Robles. Nang walang ano-ano'y merong dinukot si Mister Robles sa kanyang tagiliran. Si Mister Robles na nooy meron ng hitsurang punong-puno ng galit na biglat na alerto si Itay sa kanilang nakitang nasa kamay ni Mister Robles dahil sa ito'y isang uri ng mamahaling maiksing baril. Nakakasa na ito at anumang oras na kanyang kakalbitin ang gatilyo nooy, paniguradong ito'y puputok. Ngunit si Lolo Virgil ay kinakitaan na noon ng matinding pag-aalala para sa buhay ng kanyang isang anak dahil ang hawak na baril ng nooy nagpupuyos sa matinding galit na si Mister Robles ay nakasentro sa nooy walang kamalay-malay niyang nakatalikod na anak na si Leon. Umalingaw-ngaw ang isang putok ng baril na nagmumula sa pag-aaring baril ni Mister Robles at naging huli na ang lahat para kay Lolo Virgil at sa kanyang mga kaibigan. Dahil imbis na kanyang itulak si Mister Robles bago nito ipaputok ang kanyang baril kay Leon, ay ang ginawa ni Lolo Virgil ay itinulak niya ang kanyang anak dahilan upang ito'y mapasubsob sa lupa at ang tinamaan ng bala ng baril sa kanyang likuran ay si Lolo Virgil.
Pa! Paring Virgil! Eh, hindi!
Ang nooy halos magkakasabay-sabay na pagkakasabi nila Lolo Pedro at nila Itay nang masaksihan nilang paunti-unti nang bumabagsak sa lupa katabi ng kanyang anak si Lolo Virgil. Masyadong mabilis ang mga pangyayari at ni hindi man lang nila napansing nabitawan na pala ni Lolo Virgil ang kanyang sariling pag-aaring itim na tungkod.
I- Itay? I- hindi!
Ang nooy sabi ni Leon sa kanyang sarili nang makita niyang iyakap pa siya ng kanyang ama nang ito'y bumagsak sa kanya at nooy na nariwa kay Leon ang mga katagang,
Leon, tandaan mo ito. Ang magulang ay mananatiling magulang.
At nooy tuluyan na ngang bumuhos ang mga naipong luha sa mga mata ni Leon. Samantalang matapos na maiputok ni Mister Robles ang kanyang baril ay aligaga at nagmamadali na nga itong tumakas palayo kina Itay. At ang lahat ng mga tao sa paligid ng sabungay ay nagsipagpanik na.
Kinakailangan kong makalayo sa lugar na ito. Oh, buwesit! Sumablay ako. Dahil nakialam ang buwesit na matandang yun. Talagang sineswerte ka pa ngayon, Leon. Ngayong araw na ito. Pwes sa susunod, isasama kita sa burol ng iyong ama.
Ang sabi sa kanyang sarili nang nooy tumatakbong si Mister Robles. Hinabol naman kaagad siya ng dalawang nanggigigil na magkaibigang sina Mang Gaston at Mang Ambrosio. Subalit sa unahan ng daang tinatakbuhan ni Mister Robles ay meron siyang natatanaw na dalawang mamang nakatayo at parang naghihintay lamang ito sa kanya. At ang isang mamay nakita niyang may hawak itong isang reple at ang isa namay pamilyar sa kanya ang kanyang hitsura. Parehong nakangisi ang mga ito sa kanya at ang dalawang mamang yun ay,
Oo! Anong ginagawa rito ni Gregorio? At, at sino yung isang kasama niyang may matipunong pangangatawan na kagaya ng kay Gaston at meron ding hawak na isang reple? Hindi! Kinakailangan kong lumihis ng daan.
Ang sabi ni Mister Robles sa kanyang sarili, tinangka na nga sana niyang ibahin ang daan na kanyang tinatakbuhan. Subalit isang putok ng repleng nagmumula sa mamang katabi ni Mang Gregorio ang tumama at bumaon sa kanyang kaliwang hita, dahilan upang siya'y mapahinto at mapasubsob pa sa mga damuhan. Namimilipit na ito sa tindi ng sakit at nang ibinaling niya ang kanyang paningin sa kanyang harapay, nakita na nga niyang nakatayo na ang dalawang mamang, walang iba kundi si Mang Gregorio. At ang may hawak ng repleng umasinta sa kanya ay walang iba kundi si Mang Omar.
Hoy, butiting damuhong matanda, akala mo ba'y matatakasan mong lahat ng mga masamang binabalak mo?
Nanlaki ang mga mata nitong si Mister Robles nang marinig niya ang mga katagang iyon sa bibig ni Mang Omar, dahilan upang,
Ah, ah, papanong, papanong nalaman mo ang mga, mga pinaplano ko? Ah, ah, samantalang, ah, ah, teka lang.
Sa halip na si Mang Omar ang sumagot sa kanya, itong kanyang katabing si Mang Gregorio na ang nagwikang,
Oo, Mister Maximo Robles. Hindi ba't yun ang totoong pangalan mo? Hmm. Ang isang mayamang sabongero plastic, traidor. Higit sa lahat ay hindi marunong tumanggap ng pagkatalo sa anumang bagay. Ang masyadong madaldal at palakwento ng isang tao, Mister Robles, ay masama sa isang tao, hindi ba?
Dahil naikwento ng mabaho mong bunganga sa dalawa mong mga alagad ang masamang plano mo para kay Leon. Sa oras na ito'y mabigo sa kanyang pagtatangkang pabagsakin ng inyong panabong si Malaginto. At yun ang dahilan kung bakit kami ay naririto ngayon. At kung itatanong mo sa amin kung nasaan na ang iyong dalawang alagad, ay huwag kang mabahala sa kanila. Di ba, paring Omar? Hmm, ha, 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 ha. Oo, paring Gregorio. Mister Robles, nasa mabuting kalagayan na ngayon ang iyong dalawang mga tauhan. Nasa kulungan, libreng lahat ng pagkain, mga armadong bantay. Kaya nga lang eh parang hindi pa sila masaya doon. Dahil hinahanap ka nila. Ha, ha, ha.
Pagkatapos na sabihin yon ni Mang Omar sa nooy namimilipit ng matandang si Mister Robles, ay siya namang pagsulputan ng dalawang magkaibigang sina Mang Gaston at si Mang Ambrosio, at kasama na nga nila ang mga tanod at ang aming kapitan. Ti, teka lamang, ang dalawang lalaking yan ay...
Oo, paring Ambrosio. Ang dati kong matalik na kaibigang si Omar at si Gregorio. Ah, ang ibig sabihin pa nito, paring Gaston ay... Oo, paring Ambrosio. Si Gregorio at si Omar ay matagal nang magkakilala. Naunang naging kasama at kaibigan ni Omar si Gregorio kaysa sa akin. Pero mas matagal ang naging pagsasama namin noon ni Omar. Lalong-lalo na nang kaming dalaway sabay na pumasok bilang mga sundalo ng bayan.
Ang nooy sagot ni Mang Gaston sa kanyang katabing kaibigan na si Mang Ambrosio.
Sige na, talian nyo na yung damuhong na yan at dalhin kagad sa ating bayan upang ikulong sa bilibid. Ngayon, Mister Robles, mapapatunayan ko sa iyong hindi lahat ng mga mayayaman ay kayang bilhin ng batas. Mabubulo ka sa kulungan.
Ang utos ng aming kapitan sa kanyang mga tauhang tanod. Matagumpay namang nagawa ng mga tanod ang ipinag-uutos na yun sa kanila ni Kapitan at agara na nga nilang dinala sa bayan si Mister Robles kasama si Kapitan gamit ang nooy sinaunang bangkang dimotor at naiwan sa lugar ang nooy apat na sina Mang Gaston, Mang Ambrosio, Mang Gregorio at Mang Omar.
Maraming maraming salamat sa inyong dalawa sa hindi namin inaasahang pagdating at ginawa niyong pagtulong sa amin.
Ang sabi ni Mang Gaston sa magkatabing si Mang Omar at Mang Gregorio.
Kaibigan Gaston, At uh, kaibigang Ambrosio, maaaring hindi ito ang tamang pagkakataon upang ipaliwanag ko sa inyo ang lahat. Pero ang dahilan kung bakit kami naparito ay dahil nakahanda na kaming dalawa ni Paring Gregorio na sumuporta at makisa sa inyo sa pamumuno ni kaibigang Kano.
Ang sagot ni Mang Omar sa kanilang dalawa, kung kaya't,
mga kaibigan, ang totoo'y tao kaming kausap at tao rin kaming kaharap, kung kaya't sa mga gantong mga sitwasyon ay alam at ramdam naming totoong lahat ang inyong mga pakay o sadya sa lugar na ito.
Nagkatitigan ang dalawang magkatabing sina Mang Gregorio at Mang Omar. Kasunod ay masaya silang napangiti. Saka sinabi sa kanila ni Mang Gaston ang mga katagang.
Tayo na, mga kaibigan. Sumunod kayo sa amin.
Muli po mga mahal naming kamundo, maraming maraming salamat po sa inyong ginawang pag-comment, pag-like at pag-share sa ating mga nakaraang upload. Maraming maraming salamat po. Nais ko lamang pong pasalamatan at i-shout out si Tropa T V Vlogs at ang Ubina Family.
Nais ko lamang pong i-shout out si Boss Baldayot at ang kanyang buong pamilya dyan po sa Calinog, Iloilo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Emerson Ornedo, kay Boss Jolito Romero. Maraming maraming salamat sa iyo, Boss. Shout out po kay Paring Sukoy, kay Paring G P, Paring Teban, Paring Pedro, at Paring Michael. Ang nagpapa-shoutout po ay si Boss Wilfredo Diaz. Shoutout po kay Boss Jerome B. Arnaiz ng Samar, kay Boss Roel Mendoza ng Silang Cavite.
Salamat po kay Boss Melchor Recta, kay Boss Jana Agustin, kay Boss Henry Camiguin ng Davao City, kay Boss Jiffy T V Vlogs na palagi pong nakikinig sa atin dyan sa Fairview. Maraming maraming salamat po sa inyo, Boss. Kay Boss Tony Villaruel, maraming maraming salamat po, Boss. Nais ko lamang pong i-shoutout si Boss R J Vlogs. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Fernan Nadera ng Pagsanjan, Laguna. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Bro Rex T V. Boss, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Kay Boss Maita Alutaya. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Shoutout po kay Boss Ronaldo Osoleta. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po at maraming maraming salamat po kay Boss Iking Banlaygas. Boss, maraming maraming salamat po.
kay Boss Angel Simbulante at sa family Simbulante from Ubay, Kabankalan City. Maraming maraming salamat po mga boss. Shout out po kay Boss Rafaelito Arnaiz Villaram. Boss, maraming maraming salamat po. Shout out po kay Boss Kevin Dicap. Boss, maraming salamat po. Shout out po kay Boss Mateo Diaz. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Giovanni Magiriano, kay Ma'am Pia Arnaiz Jans, kay Boss Francis Sit at sa kanyang mga tropang palaging nakikinig sa ating kwentong sina Boss Jomar, Boss Obyong, Boss Maki, Boss Ronnie at si Boss Kenneth. Maraming maraming salamat po sa inyo mga tropa. Kay Boss Wilfredo Diaz, kay Boss Jonas Francis Paragas, kay Boss Victor Ticala, kay Boss Rene Abalos, kay Boss D J Diren Galido, kay Boss Merwin Olive, kay Boss Jat Magdas, kay Boss Hermelito Baloya, kay Ma'am Melrose Popas, kay Ma'am Eden Valiente at sa kanyang buong pamilya, dyan po sa Caloocan, kay Mama Michelle Oxteros at sa kanyang buong pamilya, kay Boss Giobel, kay Boss Borleng Lawrence, kay Boss Laguda Erle, kay Boss John Gavin Moneva, kay Tokayo G C Candelaria, kay paring Gerard Bacaresa. Pare, maraming maraming salamat sa iyo. Kay Kuya Erms Whitey, kay Boss Nora Abbas, kay Boss Iga Norquewa, kay Boss June Alcantara, kay Boss Rolly Bangkaya, kay Boss Ronilo Romo, kay Boss Silvania sixty-nine Gaming, kay Boss Angelo Crelego, kay Ma'am Ginaline Versosa, kay Tol Jimmy at sa kanyang channel na Ang Mahiwagang Baston, sa aking darling na si Ma'am Chris Apple, kay Boss Mark De La Cruz, kay Boss John Hiccup, kay Boss G. Sumudyo, kay Boss Gerald Bacolod, kay Boss Malvin Esguera, kay Ma'am John Lee Carte, kay Ma'am Rosie De Mesa, kay Boss Amer, kay Ma'am Resel Grato, kay Boss uh, Sigma, kay Ma'am Jocelyn Bregente Bregente, kay Boss Guillermo Banaga, kay Boss Julie Ruvion Paliana, kay Boss Lowy Orolpo, kay Boss Solomon Villeta, kay Boss Patrick Hernandez dyan po sa Candabong, Alcantara, Cebu, kay Boss Joy Earl, kay Boss uh, Jake Alcala at sa kanyang anak na si Jakia Mata, kay Boss Emiliano Rapolos, kay Ma'am Pay Diaz, kay Boss Edwin Duran, kay Boss Nelson Empleo, kay Boss Giovanni Almanon, kay Boss Feli Rivera Raimundo, kay Boss Chit Bayot, kay Ma'am Milit Mayo Kaskayan, kay Boss Leonard Elfas, dyan po sa Bicol. Shoutout po sa inyo, boss. Kay Boss Efren Abadiano, kay Boss Sammy Baklas, kay Boss Gavin Neras, kay Boss Chris Batok, kay Boss Rodilio Ledesma, kay Boss Backyard Breeder.